Mamamahagi po tayo ng isang unit ng rice combine harvester, dalawang unit ng mini four-wheel drive tractor with payloader, isang unit ng mini four-wheel drive tractor with rotavator, isang unit ng forage chopper, dalawang hauling trucks with wing van, walong units ng incubator with hatcher. Sa puntong ito, matutunghayan naman po natin ang ating mahal na Pangulo sa pag-turnover ng additional farm machineries to select farmer beneficiaries in each province of Region twelve. Apat na unit ng mobile disinfection vehicle wherein each province of Region twelve is awarded.
Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Para sa panimulang bahagi ng ating programa, inaanyayahan po natin si Sarangani Governor Rogelio Pacquiao upang magbigay ng kanyang pambungad na talumpati.
Indeed, governance, its core, is about service. Kaya naman, to the Department of Agriculture, the Mindanao Development Authority, various national government agencies, and all national and local government units and officials, maraming salamat sa inyong malasakit sa sambayanang Pilipino. As we move forward, may this event remind us of the strength that lies in unity.
Nag-organisa ng mga konsultasyon at pagpupulong sa buong Mindanao, kasama ang mga samahan ng mga magsasaka, mga lokal na pamahalaan at mga regional line agencies at mga pangunahing katuwang sa industriya ng agri- agrikultura upang matiyak ang maayos na pagpaplano, implementasyon at pagmang- pangangasiwa ng pilot project dito sa Mindanao nitong A P P.
Kasama rin po namin sa amin sa mandato ang pagtutok sa mga bagay na kinakailangan para matiyak ang episyenteng daloy ng mga gawain sa loob ng value chain at pagpapalakas ng kakayahan ng ating mga magsasaka na makipagsabayan sa mas malawak na pamilihan maging sa lokal o sa internasyonal. Hindi po lingid sa ating kaalaman ng Mindanao bilang tinaguriang food basket ng ating bansa ay patuloy na humaharap sa mga hamon sa kakulangan ng pulisiya, kakulangan ng mekanismo para sa sustainable agriculture. Kaya't napakahalaga na magkaisa tayo at magsanib puwersa upang makamit ang layunin ng programang ito at matiyak ang tagumpay ninyong mga magsasaka, ang ating pangunahing tagapagtaguyod ng ating agrikultura. So nais po namin tiyakin dito sa Minda, dito sa Mindanao, nasa sentro ng agrikultura, ang patuloy at patuloy na magsilbing pangunahing pinagkukunan ng pagkain ng ating bansa. Kaya't nais ko po muling iparating ang aming taus-pusong pasasalamat kay Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Junior Sa walang sa mga magsasaka po, maraming salamat sa inyong hindi matatawarang sipag, dedikasyon at sakripisyo. Kami po sa Minda at sa suporta ng O S A P ay handang makipagtulungan sa lahat ng sektor upang matiyak ang tagumpay ng programang ito sa Mindanao. Hindi pa, para lamang sa kasalukuyan, kung hindi para na rin sa kinabukasan ng ating agrikultura, ng ating rehiyon at ng buong sambayanang, sambayanang Pilipino. Maraming salamat po. Mabuhay ang magsasakang Pilipino, mabuhay ang minamahal nating presidente, mabuhay ang bagong Pilipinas.
Maraming salamat po, Secretary Magno. Sa puntong ito, inaanyayahan po natin si Agriculture Undersecretary for Operations, Usec Roger Navarro, upang bigyan tayo ng overview ng Agri-Puhunan at Pantawid Program.
Grabe ang buhos ng ulan. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang magsasaka! Mabuhay ang Mindanao! Mabuhay si B B M! Mabuhay tayong lahat! Sa pangalan ni uh, Secretary Kiko Laurel, ako po ay narito para magrepresenta sa Department of Agriculture at ipahiwatig ang aming suporta sa ating programa na Agri-Puhunan Pantawid. Ito pong programa na ito ay magbibigay ng ating tulong doon sa ating magsasaka. Hindi lamang, kung hindi pati na yung pantawid mismo ng kailangan ng ating magsasaka ng apat na buwan ng pag-alaga nila sa ating palay. Sumabuhay ang magsasakang Pilipino!
Itong programa na ito ay sana magawa natin sa buong Pilipinas. Ginawa, ginawa na natin ito sa C A R. Gagawin natin ito sa Mindanao, sa buong Mindanao. Kaya mabuhay si B B M! Mabuhay ang magsasakang Pilipino! Salamat po.
Ready, Mister President? At the count of three. One, one, two, three. There you have it. The Agri-Puhunan at Pantawid Program is now officially launched. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, at congratulations po sa ating lahat. Sa
Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity Secretary Charlie Galvez, Saramba- Sarangani Provincial Governor, Governor Rogelio Pacquiao, South Cotabato Governor, Governor Jun Tamayo, the Devel- Development Bank of the Philippines Chairman Philip Lo, local chief executives of provinces of Sarangani, South Cot, and Cotabato, at ang pinakamahalaga na bisita natin dito ngayon, kayo po, mga beneficiary dito sa ating Agri-Puhunan ng Pantawid Program. Mga minamahal kong kinaba-, kinab-, mga kababayan, maayong adlaw sa atong mga pinalanggang kaigsunan dinhi sa Sarangani. Kaya na ti, ti kailyak na imbag nga daw, yung amin. Lubos ko pong nagaga, lubos po akong nagagalak na makabalik at muling makasama ang ating mga kababayan dito sa Mindanao. Ramdam ko po ang init ng inyong pagtanggap at isa po na, itang, na isa pong patunay nito na pinagbuklod tayo ng iisang layunin na isulong ang mas masaganang bukas para sa bawat isang Pilipino. Kayong mga magsasaka ang haligi ng ating ekonomiya. Ang inyong pawis, pagod at sakripisyo ang siyang bumubuhay sa ating sektor ng agrikultura. Sa inyong mga kamay, nakasalalay ang pagkain sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Kaya naman, nararapat na kilalanin ang inyong kabayanihan at suportahan ang inyong mga mithiin. Hindi po lingid sa ating kaalaman ang mga pagsubok na patuloy na inyong hinaharap. May ilan nga po sa inyo na napipilitang umutang ng, mga, ng napakataas na interes, isang sat-, sitwasyon lalong nagpapabigat pa sa inyong pinagdadaanan.
Bilang tugon ng pamahalaan, inilunsad natin ang Agri-Puhunan at Pantawid Program. Bunga po ito ng masusig na pag-aaral, matibay na pagtutulungan at malalim na malasakit mula sa iba't ibang sangay ng pamahalaan. Sa pangunguna ng Department of Agriculture, andyan po yung Development Bank of the Philippines, Planters Products Incorporated, maghahandog po tayo ng makabuluhang serbisyo sa ating mga magsasaka. Sa ilalim ng Agri-Puhunan at Pantawid Program, maaari na po kayong makahiram ng puhunan hanggang animnapung libong piso sa mababang interes na dalawang porsyento kada taon. Simula ngayon, hindi ninyo po kailangan alalahanin ang mataas na tubo na kakaki-, nakaakibat ng inyong hinihiram. Maaari rin po ninyong itong bayaran ang pang-, pama-, sa pamamagitan ng nagbebenta ng inyong ani sa National Food Authority o N F A, sa mga D A-accredited cooperatives din. Itong mga ani naman, ito ay siyang sumusuporta sa ating mga programa para sa sapat at mababang presyo ng bigas. Sa panahon naman ng pagtanim hanggang sa pag-aani, makakatanggap din po kayo ng tulong pantawid na nakakahalaga ng walong libong piso tuwing unang linggo sa loob ng apat na buwan. Hangad po naming makatulong ito sa pagtugon ng inyong pangangailangan habang magi-, naghihintay kayo ng anihan. Higit sa lahat, mamamahagi rin po kami ng Interventions Monitoring Card o I M C. Sa tulong nitong I M C, mabibigyan po kayo ng input credit upang makabili kayo ng dekalidad at naabot kayang farm input mula sa ating D A-accredited na mga merkado. Dagdag pa riyan, mamamahagi rin po tayo ng mga makinaryang pangsakahan katulad ng mobile disinfection truck, yan nandun sa labas, yung forage chopper na inaasahan mapapalakas at mapapataas pati ang inyong ani at ang inyong kita. Bahagi ang mga serbisyong ito sa isang mas malawak at mas matibay na estratehiya para sa tunay na pangmatagalang pagbabago. Naway magsilbi pong paalala ang mga tulong na ito na laging nakaalalay sa inyo ang inyong pamahalaan. Handa po kaming makinig sa inyong hinaing at tulungan kayo na maka-, maging matagumpay at sa mga pagsubok na inyong hinaharap sa abot ng aming makakaya. Nais ko rin pong ipaalam sa inyo na bukod sa Agri-Puhunan na project, nagpapatupad po ang iba't ibang programa ang ng pamahalaan na maaari ninyong malapitan upang matugunan ang pangangailangan ninyo sa kapital. Kabilang po rito ang pagsasagawa natin ng Rice Competitive Enhancement Fund.
Yan, isang taon, mahigit labimpitong libo at pitong daang magsasaka at tatlong daan at tatlumpung isang kooperatiba ang nakinabang sa mahigit sa tatlong bilyong piso na ipahiram ng pamahalaan sa ating mga magsasaka. Meron din po tayo credit program sa pangunguna naman ng Agricultural Credit Policy Council. Sa katunayan, nung nakalipas na taon, halos labinsiyam na libong magsasaka at mangingisda at isandaan at labindalawang negosyo ang nakahiram ng higit isang bilyon at pitong daang milyong piso mula sa nasabing credit program. Kasama na po rito ang Agri-Negosyo Loan Program, Survival and Recovery Assistance Program, at saka yung Young Agripreneurs Loan Program para sa ating mga kabataan na gustong pumasok sa pagsasaka. Nilalayon po namin maihatid sa inyo ang mga serbisyo makakatulong sa pagpapalakas ng inyong kabuhayan, pagpapabuti ng inyong kapakanan at pagsusulong ng inyong kaunlaran. Isa pong karangalan na kayo'y mapaglingkuran. Hindi ko po itinuturing na isa lamang itong tungkulin. Sa halip, para sa akin, isa pong pribilehiyo na maging susi upang maitupad ninyo ang inyong mga adhikain. Sa bagong Pilipinas na ating itinataguyod, sinisiguro po natin na walang maiiwanan, walang mapapabayaan. Mabibigyan po ang bawat isa sa inyo ng pagkakataong ma- ma- maatim ang, ang mas matiwasay at mas maginhawang buhay. Sa inyo pong pagtanggap sa mga tulong na ito, umaasa po ako na mas lililangin ninyo ang inyong mga kakayahan at magiging bukas kayo sa mga makakab- makabagong teknolohiya at pananaw sa agrikultura. Sama-sama po natin tahakin ang landas ng pagbabago. Itatag natin ang isang mas progresibo, mas maunlad, mas matatag na bagong Pilipinas. Isang bayang may dangal at katarungan kung saan ang bawat sakripisyo ng magsasaka ay may katumbas na ginhawa at pag-asa. Maraming salamat po. Mabuhay ang ating mga magsasaka. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Sa oras na ito, inaanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo na pangunahan ang pamamahagi ng Interventions Monitoring Card. Inaanyayahan pong muli natin sina S A P Lagdameo, Secretary Magno, Undersecretary Navarro, D B P Chairman Lo, P P I President Benedicto upang i-assist ang ating mahal na Pangulo.
Ang ating mga piling farmer beneficiaries na tatanggap ng I M C ay sina Julie De Lostrico na mula sa Malungon, Sarangani. Noel Kamingay mula sa Malungon, Sarangani. Russell Bert Lanticse mula sa Malungon, Sarangani. Anesito Pimentel mula sa Santo Niño, South Cotabato. Roland Estigoy mula sa Makilala, Cotabato. Maymar Madronero mula sa Makilala, Cotabato. At Rodigeldo Ambrosio mula sa Makilala, Cotabato. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Mga kababayan, ang ating mahal na Pangulo, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior Mangyari lamang po na tayo ay manatili sa ating mga upuan habang ang mahal na Pangulo ay hindi pa po nakaalis. Maraming salamat po.